Dahil sa hirap ng buhay ay hindi maiwasan ni Kaloy na madalas humingi ng tulong sa kanyang dalawang kapatid.
Hindi mo pa man nababayaran ang inutang mo nung nakaraang buwan ay heto at mangungutang ka na naman.
Hindi sana ako lalapit sa iyo, Kuya Gaston. Pero nilakasan ko ng loob ko dahil may sakit ang bunso kong anak. At kailangan siya madala sa ospital upang malapatan ng lunas.
Gaya ng inaasahan ay hindi pinagbigyan ni Gaston ang pinapakiusap ng kapatid. Bagkus ay pinagtabuyan pa niya ito at sinabing saka na lamang siya mangutang kapag nabayaran niya na ang una niyang inutang. Kaya't pumunta na lang siya sa kanyang Kuya Ruben.
Wala akong maipapautang sa iyo, Kaloy. Nakikita mo namang nagpapagawa ko ng bahay ngayon. May sakit ba ikaw ang iyong anak? Bakit hindi mo siya dalhin sa albularyo? Kung wala kang pera, ay bakit ang lakas ng loob mong dalhin siya sa ospital?
Napatungo na lamang si Kaloy sa sinabi sa kanya ng kapatid na si Ruben. Si Kaloy ay bunso sa tatlong magkakapatid. Maaga silang naulila sa mga magulang kung kaya't sa mga oras ng suliranin ay wala siyang ibang malalapitan, kundi ang kanyang dalawang nakatatandang kapatid. At dahil bigo siyang makahiram ng pera sa kanyang mga kuya ay napilitan siyang sundin ang payo ng kanyang Kuya Ruben. Bago umuwi ng bahay ay pinuntahan niya ang pinakakilalang albularyo sa kanilang baryo upang dito ipagamot ang may sakit niyang anak. Sa kabutihang palad ay naging mainam ang kalagayan ng kanyang anak matapos itong hilutin ng albularyo at lapatan ng mga dahong herbal sa ulo. At dahil gabi na ay inihatid ni Kaloy pauwi ang matandang albularyo. At sa kanyang pagbabalik pauwi ay nakita niya sa daan ang isang matandang lalaki. Pumukaw ito ng kanyang atensyon sa dahilang nakikita niya ang labis nitong panghihina. Pinahinto niya ang paglalakad ng kanyang kalabaw at saka kinausap ang matanda.
Lolo, gabi na ho. At napansin ko nag-iisa kayo sa daan. Kung gusto niyo po ay samahin na kayo sa aking kalabaw at ihahatid ko po ay sa inyong pupuntahan.
Huminto sa paglalakad ang matanda at ngumiti ito kay Kaloy. Sinabi nitong malapit na ang kanyang pupuntahan kaya't hindi na dapat pang mag-abala si Kaloy.
Medyo nagugutom lang ako at nauuhaw, kung kaya't ako'y nanghihina.
Ganon po ba?
Kinapa ni Kaloy ang dala niyang bag at saka inilabas ang dalawang piraso ng saging at ang gatas ng kalabaw na nakalimutan niyang ibigay kanina sa albularyo. Laking tuwa ng matandang lalaki at kinuha nito ang ibinigay ni Kaloy at saka nagpasalamat.
Napakabuti ng iyong kalooban, Kaloy. Maraming salamat.
Nagtaka si Kaloy kung bakit kilala siya ng matanda, ngunit ipinagkibit balikat niya na lamang iyon. Maya-maya ay may inilabas ito mula sa luma nitong bag. Nasa maliit na supot iyon at ibinigay ito kay Kaloy. Binuksan ni Kaloy ang maliit na supot at nagulantang siya sa laman ng supot na iyon.
Mga butil ng palay? Totoo bang ang mga palay nito ay tunay na ginto?
Nababanag ko ang kabutihan ng iyong puso at batid kong kailangan mo ang mga butil ng palay na yan. Sana ay gamitin mo ito sa maayos na paraan at palaguin upang makatulong sa iyo sa mahabang panahon. At sana ay gamitin mo rin ang mga gintong palay na ito upang makatulong sa iyong kapwa.
Nauunawaan ko po, Lolo. Maraming salamat po. At makakaasa po kayo na gagamitin ko ito sa kabutihan.
Matapos ng ilan pang mga salita ay muling nagpasalamat ang matandang ermitanyo kay Kaloy. At maya-maya ay parang namamalikmatang biglang naglaho ang matanda. Kahit saan man pumaling ng tingin si Kaloy ay hindi niya na ito matagpuan pa. Isang taon ang nakalipas ay bigla ang naging pagbabago ng buhay ni Kaloy. Naipaayos niya ang kanilang munting bahay at naging maayos ang kanilang buhay. Nakarating ang balita sa kanyang dalawang kapatid, kaya't binisita siya ng mga ito na hindi naman nila karaniwang ginagawa noon pa man.
Kuya Ruben, Kuya Gaston, napadalaw kayo.
Totoo nga pala ang balita na sinsado ko na.
Hindi naman. Nakakaraos lang.
Hindi naging madamot si Kaloy sa kanyang dalawang kapatid. Isinalaysay nito sa kanila ang tungkol sa matandang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng ilang butil ng gintong palay na siyang dahilan ng kanyang pag-angat sa buhay. Nagkatinginan ang dalawa niyang kapatid at wari ay may namumuong plano sa kanilang mga kilos. Sa kanilang pag-uwi ay sinadya nilang dumaan sa daanan kung saan nagpakita kay Kaloy ang ermitanyo. At sa eksaktong oras na nagpakita ang matandang ermitanyo kay Kaloy noon, ay nagpakita din ito sa dalawang magkapatid. Dali-daling kinausap ito ng dalawa.
Ikaw marahil ang ermitanong nagbibigay ng gintong palay. Ah, marahil ay gutom ka na. Heto ang tinapay at gatas ng kalabaw. Sige, kumain ka.
Tinanggap ng matanda ang tinapay at gatas ng kalabaw at siya ay nagpasalamat. Itutuloy na sana nito ang paghakbang para makaalis nang bigla siyang pigilan ng dalawang magkapatid at sinabing may kapalit ang tinapay at gatas na ibinigay nila.
Pinagkalooban mo ang kapatid namin si Kaloy ng gintong palay, kaya't nararapat lang na bigyan mo rin kami bilang kapalit ng pagkain na ibinigay namin sa iyo.
Walang nagawa ang matandang ermitanyo. Dumukot siya ng isang dakot na ginintuang palay at ibinigay iyon sa dalawang lalaki. Tuwang-tuwa ang magkapatid at agad na pinaghatian ang mga gintong palay at saka iniwan ang matanda na umiiling-iling na lamang. Ibinenta ni Ruben ang mga gintong palay at itinuloy ang pagpapagawa ng kanyang bahay at bumili rin siya ng isang sasakyan. Gayon din naman ay ibinenta ni Gaston ang mga ginto at siya ay namuhay ng marangya. Halos araw-araw ay may marangyang handaan sa kanilang tahanan at bumabaha ng pagkain at mamahaling inumin. At iniimbitahan niya ang mga mayayaman niyang mga kaibigan. Pagkaraan ng isang taon ay napabalita na nasunog ang bahay ni Ruben dahil sa hindi malamang dahilan. At naubos ang kanyang mga ari-arian dahil sa naganap na sunog. Pinuntahan niya ang kapatid na si Gaston upang humingi ng tulong dito dahil walang natira sa kanya kahit sentimo. Ngunit sa kasamaang palad ay walang maibigay na tulong si Ruben sa kanya at ang sabi nito ay naubos daw ang perang pinagbentahan niya ng gintong palay. Dahil sa pamumuhay niya na marangya ay naghirap siya. At ang masama pa, ni isa man sa mga mayayamang kaibigan niya noon ay walang tumulong sa kanya. Nagdesisyon ang dalawa na puntahan ang kanilang bunsong kapatid na si Kaloy dahil ang balita nila ay patuloy pang umuunlad ang kabuhayan nito. Pagdating sa bahay ni Kaloy ay katakataka at nagulantang sila sa nakikitang pagyaman ng kanilang kapatid.
Kuya Gado, Kuya Ruben, masaya akong makita yung muli.
Isinalaysay ni Gado at Ruben na sila man ay nakatanggap ng gintong palay mula sa ermitanyo. Ngunit naubos din ang kayamanang ito sa loob lamang ng maiksing panahon. At hindi nila pinalampas ang pagkakataon na itanong kung bakit siya ay patuloy na yumayaman, gayong pareho lang naman silang nakatanggap ng gintong palay.
Ah, ano ba ang ginawa ninyo pagkatapos niyo matanggap ang mga ginto?
Inamin ng dalawang panganay na nilustay nila ang pinagbentahan, kaya't naubos din ito pagkaraan ng isang taon.
Ginagastos ko din naman ang nakuha kong kayamanan mula sa matandang ermitanyo. Katunayan ay halos araw-araw akong namimigay ng tulong sa mga nangangailangan nating mga kababaryo.
Nagtaka ang dalawang lalaki.
Kung gayon ay, bakit hanggang ngayon ay mayroon ka pa rin kayamanan na tila ba hindi ito nauubos at lalo pang lumalago?
Umiling-iling si Kaloy at saka nagpaliwanag.
Ang mga gintong botel na ibinigay sa akin ng matandang ermitanyo ay hindi ko ibinenta. Bagkus ay itinanim ko ito. Kaya't umaani ako taon-taon ng mga gintong palay, doble pa sa dami ng ibinigay sa akin ng ermitanyo. At ang mga naaani ko ay siya kong ginagamit upang mapalago ang aking kabuhayang pagsasaka. At siya ko rin ginagamit upang makatulong sa ating mga kapuspalad na kababaryo. Nang ibigay sa akin ng matandang ermitanyo ang mga gintong palay ay kabilin-bilinan niyang itanim ko daw ito, na siya ko namang ginawa. Ah, barait Kuya Gaston, Kuya Ruben, ano ba ang ginawa ninyo sa mga gintong palay?
Napatungo ang dalawang lalaki at sa kanilang mga mukha ay mababakas ang labis-labis na pagsisisi. Dahil matapos nilang tanggapin sa matanda ang mga gintong palay, isang taon na ang nakalilipas ay bigla na lamang silang umalis na wala man lamang pagpapasalamat. Kung kaya't hindi nila nalaman na dapat palang itanim ang mga ginintuang palay upang ito ay lumago at hindi maubos. Ngunit ngayon, magsisi man sila, ay huli na. Ang matandang ermitanyo ay nakatingin pala sa kanila mula sa di kalayuan at ito ay nakangiti. At sa isip nito ay nakatago ang isang mahalagang mensahe na ang kayamanan ay mauubos kung hindi ito iingatan at pagyayamanin sa maayos at kapaki-pakinabang na paraan. Hanggang dito na lamang at sana ay may natutunan kayo sa ating maiksing kwento. God bless po sa ating lahat.